Ayan o, pakita ko lang config ko, no. Config natin to sa dual I S P, MikroTik yung gamit natin. Pwede naman tayo mag dual sa ano eh, sa Wi-Fi five, pero ta-try ko lang sa ano, sa MikroTik kung ano ba talagang performance nila. Pero mamalaman ko ito mamaya mga gabi kung talagang success itong dual I S P natin, kasi kapag hindi, maglalag itong ano, PiSOWiFI natin mamaya mga five to six P M, wala nang start, mag, mag ano na to, mag parang pagong na. Ibig sabihin kasi pagka alas sais na naka, hindi siya naka-success yung dual, single I S P lang yung gumagana. Pero nakikita naman natin, no? Nakikita naman natin sabay-sabay naman. Ayan, no? Dalawang P L D T one, P L D T two. Sabay-sabay naman yung upstream nila. Nakita nyo yung F R R X, nakita nyo. At saka yung ito, yung saan ba yun? Ay, so nasobrahan pala, dito pala tayo. Ayan o, nakita nyo. Yung T X at saka R X, nakita nyo yung galaw ito. So yan. Halos similar. Kasi itong uh, sa bandang taas ata, ito yung uh, halos one gigabit sana yung speed eh. Kasi naka ano yan, naka one two six nine, two six nine nine, halos halos two seven plus booster yan. May nagpromo kasi ang until December na sabi nila ang speed daw yan umabot ng one terabyte. Pero pag speed test mo sa speed test mo siya sa diretso sa modem, umabot siya ng eight hundred. Pero pag dito ko siya i-speed test naka MikroTik, combine na silang dalawa ay umabot lang yan ng uh, pinakamataas ata nakuha ko four hundred Mbps eh. Pero try ko lang kasi ang four hundred Mbps parang okay naman yan. Hindi naman totoo yung magka-consume yung eight hundred eh. Sinungaling naman yung speed ng ano eh, ng P L D T.